Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin ang tungkol sa isa ding sikat na online lending app. Walang iba ang DIGIDO. So I think marami po ang nakautang na nito at marami siguro din ang hindi na uulit pa. Marami ang nagsisisi. Bakit po ganon na lang ang inyong parang pagsisisi dahil nakilala niyo po ang DIGIDO? So ang DIGIDO po, sa mga hindi pa alam, ang dating pangalan po nito ay walang iba si Robocash. Si Robocash, kung balikan natin mo, ano tayo, kunin muna natin <laughs> yung history niya. Si Robocash po ay talagang ang sama-sama ng feedback mula po sa mga umutang po sa kanila noon. So kaya napilitan po sila magbago ng pangalan. At isa pa bukod sa hindi magandang feedback mula po sa mga borrowers nila, ay na-revoke din ang kanilang SEC registration. O na-revoke, ilang buwan din yon. O, kaya napilitan silang magpalit ng pangalan dahil marami ang ayaw na magbayad dahil nung chinek nila po sa Securities and Exchange Commission, revoke na pala doon. Nakalagay talaga doon, revoke. Pero nagtataka ako, nung nagpalit na ng pangalan, nagiging DIGIDO na, narehistro pa rin. So, hindi natin alam kung ano po ang basihan, kung ano po ang... Actually, para sa akin na, napaka-basic lang ang requirements ng Securities and Exchange Commission. Kaya, hindi siya dapat magiging basihan natin para masabi natin na itong online lending app na ito ay super legit at pwede nating mautangan or masandalan kapag tayo po ay nangangailangan ng pera. So, ito na tayo. Dito na tayo kay DIGIDO. So, si DIGIDO, hindi po siya nagbabago. Kung ano yung Robocash dati, pareho pa din. Yung interest nila, yung processing fee nila, yung term nila, pareho pa din. 30 days pa rin ang binibigay nila. Kaso lang, ang kanilang interest, malaki talaga. Oo, malaki. Kaya, ang ano po natin dito sa DIGIDO, yung factor number 2 na pagiging loan shark, ano talaga, proven na natin na si DIGIDO ay kasama po doon sa loan shark ng mga online lending app. So, hindi lang po SEC registered, pasado siya, ay i-recommend na natin, mayroon pa tayong dalawa. At dito nga sa pangalawa, yung pagiging loan shark, proven na talaga at X na X po si DIGIDO dito. Ang dami na po nating nakausap na mga DIGIDO borrowers at ngayon nga nagpupunta na ang kanilang mga agent sa mga probinsya at nag-o-offer ng loan. Oo. Ang masaklap lang dito kay DIGIDO, kapag kayo po ay na-delayed ng pagbabayad at talagang patong-patong yung kanilang interest, mga penalties at kung ano-ano pa. Maliit lang na halaga ang utangin mo, lagpas ng isang buwan hindi mo pa siya nababayaran. Pag-check mo sa iyong loan balance, nagiging doble at triple na. So paano mo pa mababayaran 'yon? Kaya ang yung iba pinili na lang nilang mag-didmatology. In-apply na lang nila yung didmatology kaysa bayaran yung nag times 3 times 4 na. Ito si DIGIDO at saka si Online Loans Pilipinas, magkasabay lang ito na lumabas po sa Play Store noong 2017. Si Online Loans Pilipinas dating Mula Lending, ito naman si DIGIDO ay dating Robocash. Oh, at pareho talaga sila. Kaya sa mga previous review namin, itong dalawa, si DIGIDO kasama doon, ay tinatawag nating super loan shark. Sinabing super loan shark, talagang nangunguna sila. Oh, pero alam nyo ba, ang dami pa ring umutang sa kanila. Well, kung kaya nyo namang tiisin or kaya nyo pong ipikit ang inyong mga mata doon sa mga processing fee at saka sa interest, bakit questionin natin yung pautang ni DIGIDO? Pero dapat sana, kung napanood nyo po ang video na to, magdalawang isip na kayo kung i-pursue nyo ba or i-atras nyo. Oo. Yung pag-attempt ninyong umutang. Kasi alam nyo na na ito ang ano nga, ito nga si DIGIDO ay hindi maganda at hindi talaga namin siya rekomendado mula pa noon hanggang ngayon. Tapos ituloy mo pa yung iyong pangungutang. And then pag nakautang ka na, oras na ng bayaran, nahihirapan kang magbayad, doon ka na magrereklamo, which is mali. Dapat po sa umpisa pa lang, iniisip mo na kung kaya mo ba talagang bayaran. Kaya mo bang ipikit yung iyong mata sa laki ng kanilang processing fee. Basta, ang masasabi ko lang, super loan shark si DIGIDO. At si DIGIDO din, pagdating sa factor number 3, mayroon din siyang mga collectors na napakakulit. Mangungulit talaga at hindi rin pumipili ng oras sa paniningil. At ang masaklap, sa lahat ng mga online lending app, ang kilala talaga na nagpupunta sa bahay at naniningil ay itong si DIGIDO. I-hand over talaga yung demand letter sa inyo. Oo, pumupunta sila kasi nga, 'di ba? Ang mga ahente nila ay pumupunta na sa mga probinsya. Pero bandang Mindanao at saka Visayas, hindi pa naman ganon. Pero kung nasa NCR ka, expect the unexpected na <laughs> pupunta talaga sila sa bahay ninyo. Oo, at marami na po tayong nagiging kakilala sa ating live streaming na nagsasabing si DIGIDO talaga ay proven na pumupunta sa bahay at naniningil. Kaya guys, ano po kayo? Isipin niyo pong mabuti kung itutuloy niyo ba kung uutang kayo kay DIGIDO o hindi. Hindi lang po dapat tumitingin kayo doon sa registration nila sa SEC. Oh, yung DIGIDO Finance Corporation, nakalagay talaga yan kahit i-check nyo pa yan sa website ng Securities and Exchange Commission, nandoon yan. Oh. Tapos, yung pagiging loan shark nila, hindi po nabago. Simula pa nung Robocash pa sila, hanggang ngayon ganun pa rin. 30 days, oh, hindi siya tulad nung iba na 7 days lang, ito 30 days. Pero, yun na nga, mabawi pa rin doon sa kanilang processing fee at saka interest. Pero balita natin, basta first time borrower, walang processing fee at walang interest. Pero humanda ka. Kapag nag-reloan po kayo, doon na, magsisimula na po ang kalbaryo ninyo. Kaya, yung mga online lending app na nag-offer ng zero interest at zero processing fee within 7 days, kadalasan 7 days talaga yan, kailangan mo ibalik. Pero kung lumagpas ka doon sa 7 days, automatic po na magiging regular loan siya, mayroon po yung processing fee at saka interest. 7 days lang po ang palugit nila sa 0% na interest at saka processing. Pero pag lumagpas ka at binayaran mo within 30 days, ayun, may processing fee na or malaki yung interest niya dahil magiging regular loan na siya. So again, To summarize, ang DIGIDO mula pa noon kahit bukas pa ay hindi po natin rekomendado dahil nga super loan shark sila. Malaki po ang interest at kapag hindi nyo po binayaran during sa due date, magpatong-patong po yung interest at mga penalties. Then, gumagamit din sila ng mga makukulit na collectors at pumupunta pa sila sa bahay. Oh. Kaya, kung magkakamali kayo sa pag-loan dito kay DIGIDO, sigurado talaga mamimit ninyo po yung <laughs> collector ng DIGIDO sa bahay ninyo. Oh. So, again, hindi namin rekomendado si DIGIDO, kaya nasa inyo na po ang huling pasya. So kung kayo po ay hindi pa nakapag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending, i-subscribe nyo na. At huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-comment. At pwede din kayong mag-request kung ano pong mga OLA ang ating isusunod na re-reviewin. So thank you very much po. Hanggang sa muli. Paalam.